Ayos ba paghasa mo? Ayos ba yung paghasa mo na yan? Mukhang lubak-lubak ah.
Itong hirap mo ito pantay, no?
Okay na yan.
Ano yan?
Yan na lang ba yung ano? Ba't parang lumiit?
One.
Yeah. Ano dito ah. Kasama to, oo. Hasain na lahat yan. Oh, kaya mo pa? Okay lang, kaya man?
Ha?
Okay ka lang?
Okay lang.
Ako, hindi ako.
Meron pa tayo ano, one hundred na liya.
Ha?
one hundred na liya.
Kailangan ba natin?
Oo.
Sige, papadala ko bukas. Yung in-order ko lang kasi, ba, mamaya pa darating yun. one fifty kasi ang in-order ko na yan. Para saan ang one hundred?
Dito, sa assembly, ang pagliliya.
Di ba magaspang yun?
Magaspang. Mas mabilis naman yun.
Oh, sige, sige, sige. Ayaw mo ng eighty?
Ah, sobrang ano yun.
<laughs>
Sobrang gaspang yun.
Okay, sige, sige, sige. Ah, diskarte mo, liha. Primer, liha primer. Para hindi ka maligaw.
Hindi pwede dahil may kulay itong ano eh. May kulay itong...
Ah, pwede diretsuhin.
Oo.
Pero yung sa kisame, hindi pwede.
Oo.
Kailangan batakan to ng buo.
Ha?
Yung kisame.
Batakan?
Hindi. Pinturahan ng buo.
Oo, sa final.
Kasi pag hindi mo to pinintura ng buo, magbabatik ito.
Oo, lahat talaga kailangan na yan.
Dalawang galon ang in-order ko.
Oo.
Kasi sa baba, hindi ko na i-primer yun. Diretso na daw. Na-primer na kasi yan. Yan, nakadikit na yan, primer yan eh. Yung mga puti dito.
Ah.
Hindi lang maayos. Magaling lang ang pintor. Hindi niliha. Tawa, bukol-bukol, puting-puti na nga yan eh. Natapat lang ng mga ano. Natapat lang sa panahon na taghirap.
Ito nga sana, dapat may polytap ito eh. Pero ayaw na ipa-polytap ito. Kaskas muna, kaskas. Ayaw mo patulungin yun?
Ha?
Ayaw patulungin yun para mag-ulit-ulit ng masilya?
May ginagawa naman siya eh.
<laughs> Bagay. Mag-uulit-ulit ka lang kasi. Pag labor ang patulungin mo magliha eh. Andyan na yung lubog, litaw, lubog, litaw. Bukol, uka-uka. Masilan pala pagliha pag finishing, no? Hindi pala pwede yung tirang barurot lang.
Oo.
Okay ka lang, Mark? Kaya pa?